Mukhang where she goes, I go na talaga ang peg ni Marco Gallo pagdating kay Heaven Peralejo. Super supportive si Marco sa red carpet premiere ng bagong horror film ni Heaven na Lilim, na ginanap noong Monday sa SM North EDSA The Block. Aba, hindi lang basta dumalo si Marco, talagang todo alalay at parang personal bodyguard pa habang nakasuporta sa leading lady ng gabi. Sweet. Sa mga kuhang larawan at videos mula sa event, makikita kung gaano ka-proud si Marco kay Heaven. Kasama siya sa paglakad sa red carpet, sa mga photo ops, at hanggang sa mismong screening ng pelikula. Ramdam na ramdam ng mga fans kung paano siya nakafocus at nag-cheer para kay Heaven. Ika nga ng netizens, jowa goals. Ang Lilim, na idinirect ng critically acclaimed director na si Mikhail Red, ay isang matinding horror film na pinagbibidahan ni Heaven Peralejo, Eula Valdes, Ryza Cenon, at marami pang iba. Kahit punong-puno ng kababalaghan ng pelikula, hindi pa rin napigil ang kiligin ang mga faney ng tambalang Heaven at Marco. Kahit multo ang usapan sa Lilim, iba pa rin daw ang spark ng dalawa na ramdam na ramdam throughout the night. Kinikilig pa rin kahit may katatakutan.